Hi, ako nga pala yung sumayang sayo. Yung dating lasinggero, tarantado at babaero. Yung taong sinayang ka, kaya ika'y napunta sa iba. Na kahit minsan hindi ko naipadama sa'yo kung gaano ka kahalaga. Sa panahong muli tayo magtagpo, naway pakinggan muli ang aking puso. Sana ako ay iyong pansinin, kahit ika'y hindi na akin. Patawad ang nais kong sambitin. Patawad kung ika'y aking nasaktan. Patawad sa mga nagawa kong kasalanan. Patawad sa mga araw at gabi na ika'y nabalot ng kalungkutan. Patawad sa mga salitang masasakit na aking nabitawan. Patawad sa mga luha at pighati na aking naidulot. Patawad sapagkat pagmamahal mo sa akin naging masalimuot. Patawad kung hindi ako naging tapat. Patawad sa lahat. Akin pa rin ginugunita panahong una kitang makita. Galing pa akong eskwela. Ako'y nagmamadali upang ika'y maabutan. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Puso ko'y nabalot ng kaba nang malaman kong kasama mo ang iyong lola. Dahil ika'y babalik na sa inyong probinsya. Habang kayo'y naglalakad papalayo, ako naman ay sumusunod ng patago. Hindi ko hahayaang masayang itong pagkakataon. Ako'y humiling kay Bathala na sana ika'y muling lumingon. Kaya naman, dali-dali akong tumakbo patungo sa'yo. Sa mga oras na yun, ako'y nagnanais na tayo mag-usap ng matagal at ika'y mahagkan. Subalit kayo'y nagmamadali pakabalik sa lugar ng Bulkang Mayon. Alaala mo'y hindi kukupas kahit tayo ay nagwakas.
Labis ang tuwa nang muling marinig ang iyong tinig. Puso ko'y nagalak na para bang naihi sa kilig. Nagmistulang man sana sa aking pisngi, labi ko'y abot mata ang ngiti. Sa kabila ng lahat, aking napag-alaman na ako'y muli mo lamang kinausap sa kadahilanang ika'y kanyang sinasaktan. Tanga ba siya? Oo, hindi dapat ako nangingialam dahil wala akong karapatan. Tanga ba siya? Aminado ako sinaktan kita noon. Pero, tanga ba siya? Yung taong sinayang ko noon, sasayangin niya lang din ngayon? Uulitin ko, tanga ba siya? O mas tanga ka kasi kahit sinasaktan ka na niya, mahal na mahal mo pa rin siya. Alam kong hindi na maibabalik ang kahapon. Kahapon na aking sinayang sapagkat hindi ako nakontento. Kahapon na ako pa ang tinitibok ng iyong puso. Kahapon na hawak ko pa ang iyong mga kamay. Kahapon na ako pa ang iyong sinusuyo. Kahapon na sa iba mo na binigay. Minsan, ako'y natutulala at napapaisip na, paano kung tayo pa? Lumipas man ang panahon, lagi mong tandaan, ika'y naging inspirasyon. Ganito man ang ating kinahantungan, balikat ko'y pwede mong sandalan. Luha mo'y aking pupunasan, problema mo'y aking papakinggan. Kung dati tayo ay magkaibigan, ngayon, andito ako bilang iyong kaibigan.
Kahit sandali, patawarin ang pusong di tumigil. Para sa ating dalawa ang maling pagkakataon na ika'y magiging akin.